I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nalalapit na nga ang Valentine's at syempre itong ating Donny at Belle ay may pasabog nga para sa ating mga bablis na kung saan ay talaga namang
Hindi ko malaman kung paano sasabihin.
pinag-uusapan na sa social media, lalong-lalo na nga ang performance na ito ng ating Donny at Belle sa ASAP na talaga namang ito ang ating couple ay sobrang kilig talaga ang hatid para sa ating mga bablis. Kaya naman paglabas pa nga lang nila ay talaga namang siyawan itong mga bula dito. Umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na itong ang ating couple ay talagang magkasama nga ngayong araw, kaya naman himlay malala na naman ang maraming bula na talagang inaabangan nga nila ang bawat ayuda para sa atin dito sa ating couple na sila Donny at Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda, dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.